Yun guys, kukuha tayo ng tanglad. Magluluto tayo ng ulam na isda pangtanghalian. Ayan, napakaraming tanglad. Kuha tayo. Piliin lang natin yung magulang. Ayan. Tsaka kukuha tayo guys ng talbos ng kamote. Panghalo rin natin sa tinola. Tsaka iba kasi ang sabaw pag may mga ano ka, hinahalo kang mga dahon-dahon. Tsaka masarap talaga lalo na kung fresh na fresh talaga yung isda. Dito sa probinsya, ito kasi lang yung ano, mabilis mong makitang panghalo, pangsahog sa tinola, mga talbos. Wala kasi kaming palengke dito. Kaya kailangan dito may mga tanim ka. Talbos ng kamote. Buhay probinsya. Tapos meron kaming tanim na malunggay. Ayan, haluan din. Para masarap ang sinabawang isda. Yan guys, kumulo na siya. Pwede nang isahog ang ano, isda. Yan, yung sinabawang isda. Napaka-fresh. Mga isdang bato yan. Napakarami guys. Matataba yan. Yan na guys. Luto na yung ating tinolang isda. Ang daming gulay. Nakalaki yun. Sarap. Sarap ng sabaw. Lutong isla. Lutong probinsya. Yummy. Thank you guys for watching.